Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa hindi nga daw masaya si Anthony Davis sa Dallas Mavericks, at ang balita patungkol sa pagbabalik ni Seth Curry sa G S W. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balita patungkol sa hindi nga daw masaya ngayon si Anthony Davis sa kanyang team na Dallas Mavericks. Well, kagaya nga po mga kabowlers ng naibalita ko sa inyo sa hindi nga pong magandang standings ng Dallas Mavericks ngayon, kasabay rin nga nito ang hindi pagkakaroon ni Anthony Davis ng masayang pakiramdam para sa Dallas Mavericks. Well, kung susumadahin nga natin mga kabowlers, unmotivated nga po kung iisipin natin ang pagkakaroon niya ng connection sa kanyang kupunan. Kumbaga hindi nga po masyadong ramdam ni Anthony Davis ngayon ang joy sa kanyang bagong team na Dallas Mavericks. Bukod nga sa lugmok ang kanilang kupunan sa ibaba ng Western Conference standings, ay sinasabayan nga ito ng pagkakaroon niya ng pagkamiss sa kanyang mga dating kakampi. Sa naging pagbabalik niya nga po mga kabowler sa Lakers ay doon nga natin nakita ang pagkakaroon ni Anthony Davis ng malungkot na reaksyon, matapos niya nga pong makipagkamay sa kanyang mga dating kakampi marahil sa ilang taon niya nga pong pakikasama sa mga player ng Lakers, kaya nakasanayan na nga nito mga kabowlers na sila ang nakasama niya sa ilang taon ng pakikipagkampanya niya sa liga. Samantala pumunta naman tayo mga kabowlers sa balita patungkol sa pagbalik ni Seth Curry sa Warriors. Alam naman nga po ninyo na matapos nga po ang pagkuha ng Warriors ng nakaraang free agency kay Seth Curry matapos ang dalawang linggo, ay n-waive pa rin nga siya ng Warriors sa pagsisimula ng November dahil na rin naman sa pagkakaroon ng problema ng Warriors sa kanilang salary cap. Kaya kailangan nga talaga ng Warriors na bitawan muna ang ilan sa kanilang mga player ng preseason upang magkaroon muli ng sapat na espasyo para maayos ang kanilang problema sa cap space. Since magsisimula na nga ang trade season sa darating December, mayroon na nga ngayon ang Warriors sapat na space para magkaroon muli sila ng mga bagong player. Kung susumadahin nga natin, expected na rin naman na ibabalik si Seth Curry sa Warriors, kaya naman sa ngayon nga po official na nga pong ibinalita ni Shams Charania ng The Athletics, napipirma na nga po si Seth Curry muli ng panibagong kontrata sa darating na Lunes, o bukas nga po kung dito sa ating bansa. Kaya naman isang magandang balita nga ito lalo pat wala nga po itong si Stephen Curry ngayon sa Warriors, dahil sa pagre-recover nito sa kanyang injury. Kaya malaking bagay nga po para sa G S W ang pagbabalik nitong si Seth Curry sa kanila. So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.